Tapos na, guys. Yung pinabalatan kong Vietnam kite na di buwan. Ayan. Ito siya. Tanggalin ko lang po to. Tapos lagyan natin ng pula dito sa may gilid-gilid. Parang ganito po, oh. Ito po lalagyan natin. Para hindi maunat-unat yung dito sa gilid. Ayan, magalaw kasi yan. Pag lalakas hangin, gumaganyan. Kailangan natin ng ganyan ng ganito. Parang style na rin po siya. Dikit lang po natin ng ganito. Katol lang po ah. Kita niyo ba? Po siya. Dikit na po siya. Ayan, gamit ng ibang pandikit. Pwede rin po rugby. Rugby. Kaya itong katol. Ayan ang itong katol eh. Mas madikit. Yan. Ano siya, guys, oh. Tanggalin natin itong sobra. Katol po yung lahat, oh. Yung dikit. Yan. Ito, guys. Okay na po siya. Ito, okay na po siya. May style po siya. Ayan, guys. Tapos sa kabila, lalagyan din natin ito. Pero ito muna. Ayan, guys. Test drive natin bukas.